Ito na naman, magluto tayo ng manok pa rin. Nakita nyo yan? Pero gawin na naman natin pinatuyo. Prito natin. Kailangan may panangga. <laughs> Mantika ang kalaban. Yan, nabaliktad na natin mga kalalabs at saka yung ating rice ay ready na rin. White rice lang. Masarap na naman kain natin.